Ikapitong Kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Makinig ka, gagawin kitang parang Diyos sa Faraon. Makikipag-usap ka sa kanya sa pamamagitan ng kapatid mong si Aaron. Sabihin mo kay Aaron ang lahat ng sinabi ko sa iyo, at ipasabi mo ito sa kanya sa Faraon. Sasabihin niya sa Faraon na palayain ang mga Israelita sa kanyang bayan. Pero patitigasin ko ang puso ng Faraon, at kahit na gumawa pa ako ng maraming himala at mga kamanghamanghang bagay sa Ehipto, hindi siya makikinig sa iyo. Pagkatapos parurusahan ko ng matindi ang Ehipto, at palalayain ko ang bawat lahi ng Israel na mga mamamayan ko. Kapag naparusahan ko na ang mga Ehipsyo, at napalabas na ang mga Israelita sa kanilang bansa, malalaman nilang ako ang Panginoon. Sinunod nila Moises at Aaron ang iniutos ng Panginoon sa kanila. Si Moises ay walumpung taong gulang, at si Aaron ay walumput tatlo naman nang makipag-usap sila sa Faraon. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Kapag sinabi ng Faraon na gumawa kayo ng himala, sabihin mo, Moises, kay Aaron, ihagis mo ang baston sa harap ng Faraon, at magiging ahas ito." Kaya pumunta sina Moises at Aaron sa Faraon, at ginawa ang sinabi ng Panginoon. Inihagis ni Aaron ang baston niya sa harap ng Faraon at ng kanyang mga opisyal, at naging ahas ito. Ipinatawag naman ng Faraon ang kanyang matatalinong tao at mga salamangkero. Sa pamamagitan ng kanilang salamangka, nagawa rin nila ang ganoong himala. Inihagis ng bawat isa sa kanila ang mga baston nila, at naging ahas din ang mga ito. Pero nilunok ng ahas ni Aaron ang mga ahas nila. Pero nagmatigas pa rin ang puso ng Faraon, at hindi siya nakinig kina Moises at Aaron, gaya na rin ng sinabi ng Panginoon. Naging dugo ang tubig sa ilog Nilo. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Matigas pa rin ang puso ng Faraon. Hindi niya pinaalis ang mga mamamayan ng Israel. Kaya puntahan mo bukas ng umaga ang Faraon habang papunta siya sa ilog Nilo. Dalhin mo ang baston na naging ahas at makipagkita ka sa kanya sa pampang ng ilog. Sabihin mo sa kanya, 'Inutusan po ako ng Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreo, na sabihin sa inyo, paalisin mo ang mamamayan ko para makasamba sila sa akin sa ilang. Pero hanggang ngayon hindi mo ito sinusunod. Ako, ang Panginoon, ay nagsasabing sa pamamagitan ng gagawin ko, malalaman mo na ako ang Panginoon.
Sa pamamagitan ng bastong ito, hahampasin ko ang tubig ng Nilo, at magiging dugo ang tubig. Mamamatay ang mga isda, at babaho ang ilog, at hindi na makakainom dito ang mga Ehipsyo. Sinabi pa ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo kay Aaron na iunat niya ang kanyang baston sa lahat ng tubig ng Ehipto, sa mga ilog, sapa, kanal, at sa lahat ng pinag-iipunan ng tubig, at magiging dugo ang lahat ng ito. Ganito ang mangyayari sa buong lupain ng Ehipto. Kahit na ang mga tubig sa mga sisidlang kahoy o bato ay magiging dugo." Sinunod nila Moises at Aaron ang iniutos ng Panginoon. Habang nakatingin ang Faraon at ang kanyang mga opisyal, itinaas ni Aaron ang kanyang baston at hinampas ang ilog ng Nilo, at naging dugo ang tubig. Namatay ang mga isda at bumaho ang ilog, kaya hindi nakainom ang mga Ehipsyo. Naging dugo ang lahat ng tubig sa Ehipto. Nagawa rin ito ng mga Ehipsyong salamangkero sa pamamagitan ng kanilang salamangka. Kaya nagmatigas pa rin ang puso ng Faraon. Hindi pa rin siya nakinig kila Moises at Aaron, gaya ng sinabi ng Panginoon. Bumalik ang Faraon sa palasyo niya at hindi pinansin ang nangyari. Naghukay ang mga Ehipsyo sa palibot ng ilog para makakuha ng tubig na inumin, dahil hindi nila mainom ang tubig sa ilog. Ang salot ng mga palaka. Pagkaraan ng pitong araw, mula nang hampasin ng Panginoon ang ilog ng Nilo sa pamamagitan ni Aaron.